Oh my God!
Kami, naka-stop kami.
Naka-stop kami, kuya! Kasi tinecheck namin kung bukas yung Metrobank. Oh my God!
Eh, paano yung sa amin?
Paano yung sasakyan?
Hindi naman kami ang nagdadala nun.
Ang bilis ng batakbo niyo.
Oo.
Oh my God!
Ayos naman.
Yung sasakyan, paano to?
Hindi, ba? Oo, papunta kami rito.
Sobrang dahan-dahan kami. Itong mga biker na kasi to eh.
Nandito ka sa gitna?
Oh my God! Kailangan ko to i-film.
Nandito ka sa gitna, Mariano.
Ayan. Ang lakas ng hataw niya eh.
A few moments later.
Asan na yung, ano? Asan na yung biker? Ano? Hey! Ay, teka muna. Aba, aba, aba.
Kuya,
Hindi pwede yan. Siya may kasalanan eh. Kagaguhan niya eh.
oh my God! Huwag kayong tatakbo! Kuya, paradyo na! Paradyo na!